Oh, I used to be way.
Isang mapagpalang araw po sa inyo mga karakista. Ito po ang inyong coach, Kuya John Frix, aka Rakista ng EDSA, Acro T V correspondent and host. Gumawa po ako ng video ito uh, na ang layunin ay iparating sa ating mga uh, kapatid na nagtatanong, most especially sa aming programa na Driver's License Assistance in, in participation of P H Cares uh, under the leadership of our Kuya Gob Jun Pasyon. Ang layunin po ng video na ito ay maiparating sa ating mga kapatid at sa aming mga estudyante ang tamang proseso kung papaano po pinoproseso ang driver's license. Ito po ay nag-uumpisa sa mga ano po bang mga kailangan na requirements sa pagkuha ng student permit. Dahil bago po tayo makakuha ng talagang lisensya, non-pro man o professional driver's license, kinakailangan po nating magkaroon po muna ng student permit. At ang mga requirements ay ang mga sumusunod. Kailangan po natin ang P S A, N S O, or ang valid passport. Ikalawa, kinakailangan po ang Theoretical Driving Course o ang T D C. Ito po ay uh, binubuo at kailangan buuin sa loob ng fifteen hours or two working days ng pag-aaral in related sa R A four one three six and R A ten nine three zero. At yung mga iba pang importante na mga road signs, signages at mga pag-iingat na napapaloob sa batas trapiko. At ang susunod naman, kailangan niyo po ng medical certificate. Makukuha po ito sa mga medical clinic na malimit po natin nakikita nasa malapit lamang po ng mga uh, district office or satellite office ng L T O. At pagkatapos nun, Makumpleto mo ang lahat ng requirements, kayo na po ay, uh, handa na po sa pagproseso ng inyong driver's license, which is the student permit. Ayan po. Yan po ang mga hakbang para po sa inyong preliminary step, ang student permit. Pagkatapos po noon, kayo naman po ay handa na sa ikalawang baitang ng pagkuha ng driver's license, at ito ay ang non-pro or non-professional driver's license. Kinakailangan lamang po na ito ay buuin sa loob ng thirty-two days. Opo, sa loob po ng thirty-two days, dapat po ito ay, uh, makumpleto nyo, at ang requirements naman sa pagkuha ng non-pro ay ang mga sumusunod. Ang inyong student permit. Pagkatapos, medical certificate. Huwag niyo pong, uh, itatapon or i-misplace ang inyong nagamit na medical certificate sapagkat ito po ay pwede niyo pang magamit dahil ang inyong pong medical certificate ay valid po ng dalawang buwan. So in thirty-two days, maaari niyo pang magamit ang inyong medical certificate para makamenos na rin kayo sa gastos. Sa pagkuha naman po ng non-professional driver's license, pinakauna pong requirements ay ang practical driving course. Ito po ay kailangan niyong buuin ng walong oras. Saan po ba pwedeng kumuha o mag-enroll ng practical driving course? Ito po ay maaari nyo i-enroll sa anumang L T O accredited driving schools. Iba-iba po ang mga presyo konforme po sa facility at konforme po sa sasakyan na ipoprovide nila. Sa Code A, which is ang motorcycle, manual or automatic, kadalasan nagre-range po ito ng one five to two five. At sa Code B naman, para sa four wheels, kadalasan nagre-range naman ito ng three five to four five. Manual or automatic, pero kadalasan mas mahal ang automatic. At para naman sa mga S U V, kadalasan nagre-range po ito ng eight thousand above.
conforme pa rin po uli sa facilities or sa, uh, sasakyan na ipoprovide ng mga driving schools. Hindi po pare-parehas ang rate ng mga driving schools dahil may kanya-kanya po silang marketing system na kanila pong pinopromote. Pagkatapos naman po, sa mga gusto naman pong, uh, magmaneho ng van or higit siyam na pasahero pataas ang kayang i-accommodate, kung gusto niyo pong magmaneho ng van, kailangan naman po ay ang B one. Ayan po. Kadalasan ito rin po ay nagkakahalaga ng, uh, eight thousand or above. And so on and so forth. So, ayan po ang mga sumusunod na requirements pagkuha ng non-pro. Uulitin ko po, practical driving course, ang inyong student permit, at ang inyong medical. At pagkatapos na po nun, maaari nyo na pong iproseso ang inyong non-professional driver's license kapag na nabuo nyo na po ang thirty-two days. At kapag meron naman po kayo ng non-pro, ang susunod naman ay ang professional driver's license. Ito naman po ay kailangan mo munang bumuo ng, ng at least six months. Opo, anim na buwan pa-, para po kayo po ay mag-enroll para sa or mag-apply para sa professional driver's license. Ang pagkuha po ng non-pro at ang professional driver's license ay tandaan niyo po, ito po ay may kasama pong pagsusulit. Sa non-professional driver's license, ang pagsusulit po ay, ah, nasa one to sixty items at ang passing scores po ng L T O computer exam ay nasa forty-eight. At meron din pong pagsusulit para sa pagmamaneho dahil meron po tayong mga instructors sa loob ng L T O na siyang nangangasiwa ng inyong drive, driving test. Ang bayad po sa pagkuha ng computer exam sa L T O ay one hundred pesos. At huwag po kayong mag-alala, kung hindi man po kayong makapasa, ito po ay unlimited. Wala pong limit ang pag-retake. O pwede po kayong mag-retake kinabukasan. <coughs> Subalit napakadali lamang po ng pagsusulit kung talaga pong kayo ay nakinig at nag-review galing po sa theoretical driving course na inyo po ang gagawing seminar. Dahil doon po, ipinapakilala na po lahat po ng mga dapat mong malaman sa batas trapiko at mga batas na napapaloob sa R A four one three six at R A ten nine three zero na siya naman pong lalabas sa pagsusulit.
Kung may mga katanungan, karagdagang katanungan pa po, feel free po na mag-comment po sa aking comment button. Yan. Muli po, John Trix, Rakista ng EDSA, your coach, nagsasabing lamang ang may alam.